Sumalang na sa mababang kapulungan ng Kongreso ang panukalang budget ng Commission on Higher Education para sa susunod na taon. Nasa 29.68 billion pesos ang inilaang pondo ng CHED. 98.4% dito ang inilaan para sa Higher Education Development Program, habang 1.6% ang inilaan para naman sa Higher Education Regulation Program. Sa pagdinig, naging mainit na usapin sa natitirang 72 million pesos na budget na para sa scholarships ng nursing student. Natanong kasi ng mga mambabatas kung bakit hindi na lang ito gamitin para sa iba pang estudyanteng nais mag-aral sa kolehiyo. Pero sabi ng CHED, nag-request umano sila sa DBM na ma-realign ito pero hindi pumayag ang DBM. Sabi ni CHED Chairperson Prospero de Vera na bagamat mas maliit ang pondo nila para sa 2024, titiyakin pa rin nilang magagamit ito sa tamang paraan. Ibinida rin ng CHED ang kanilang mga naging accomplishment. Kabilang na dito ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act, Maritime Education, Nursing Education, Medical Education, STEM Niche Programs at Internationalization of Philippine HEI.